For today's video mga idol, ito mag-install tayo ng uh, roof rack mga idol. At uh, no bolt needed to, hindi na to pinabarena. Kinaklam lang mga idol. Ito mga ganito mga idol, napakadali naman na itong uh, install. So ang uh, video natin ngayon ay kung paano ito ikabit dito sa sa bubong ng uh, sasakyan. So, ang sasakyan natin ay Ertiga Suzuki. Ito mga idol, ha? Dito ilalagay. Kasi wala, may mga may mga review na ganyan, hindi naman nila nilalag, hindi nila ini-include yung pagka, paglalagay dito kung paano mga idol. So ayan, sa video ito ay papakita ko sa inyo kung paano mag-clamp mga idol. So ayan mga idol. Ito, be.
Testing pa lang, testing pa lang ako boss.
Testing pa lang to.
Testing pa lang.
One lang to, kumbaga ina-actual pa lang niya. Ayan. So kung gagawa kayo ng ganyan at maglalagay kayo, syempre para hindi ma-disturb yung uh, o magasgasan yung ibabaw, lagyan nyo ng karton. Ayan. Uh, protection na rin yan. So ayan mga idol, ina-actual niya kung gaano yung uh, layo, distance. Hindi ito babarena mga idol ha.
Klam, klam lang.
Oh, kinaklam lang yan. Ito kasi madali na to eh.
Ka, isasa isasama mo itong bar para ano,
Ang uh, pag-assemble nito, napakadali yan. Para ka lang naglalaro. At saka may mga instruction naman.
para di masusukat sa bar.
Kasi yung mga bolt. May mga, bahat may manual, hindi ka maliligaw. Ayan mga idol, syempre dapat malaman nyo rin kung sa paano to kinakabit dito. Kasi ito yung magkaklam doon mga idol. Ayan o. Ayan o. Ayan mga idol, i-actual niya muna. I-actual lang yan mga idol ha. Mamaya papakita ko sa inyo paano niya ikilam. I-actual niya. So, ang technique dyan, unahin mo muna yung harap. Harap to. Kasi ayan o. Ayan, o, di ba? Harap yan. Yan yung likod. Ayan. Ayan mga idol, kailangan nyo pang uh, i-bend. O kaya minsan unatin nyo yung kanyang uh, clamp. Ayan, ito. Yan, kung kailangan nyo unatin, unatin nyo para umabot. Ngayon, kung hindi na kailangan, hindi, wag na. Ayan, ayan mga idol.
Pag ikakabit dito muna siya mag-umpisa.
Ayan, ayan. So, ayan mga, ayan. Ayan mga idol, bubuksan nyo pinto, tapos gaganyan nyo lang. Ayan, tapos hanapin nyo yung pinaka-fit. Ayan. Ayan na. Okay na yan mga idol. O, di ba?
O, dapat meron kahit manipis na ano. Manipis na parang pinaka ano sa pag
Ayan. Umpisa doon, tapos papunta dito. Ayan.
So ayan na mga idol, nakita yung uh, fitting niya. Ngayon sa distance naman mga idol, kung ano yung distance dito sa una, syempre dapat ganun din doon, kabila. Ayan, nakita niyo, milimetro niya yan. Kita niyo doon, oh, may, mga, may metro. Ayan. Ayan. Kung ano yung distansya, kailangan parehas. Ayan mga idol. Ginagamitan ng metro. Ayan. Kasi dapat parehas na distansya. Kaya para pagkabit ng uh, roof rack, eh, maayos.
Ako tayo, di ko kasi nakikita rin sa kabila eh.
Ayan ang mga idol, lalagay na yan. Ang paglagay niya, napakadali na niya. Mini-mini mo na lang yan.
Papasok ko na.
Oh. Pumapasok ba?
Ha?
Oh, kulang sa tulak tong ano, sobrang taas.
Oo. Parang i-adjust yata itong ano.
Adjust to.
Dapat pala mayroong plastic na pinakakuan dito. Para para ibig sabihin hindi niya hindi niya gagasgasin itong ano.
Goma dapat yan tayo, hindi plastic.
Napakadali lang.
Dapat mayroong konting ano.
Yung tornilyo sa ilalim mga idol, ano lang yan, papasikip dito. Ay, na-adjust yan para sumikip to. Yan. Ito yan, para masikip dito, nakahawak sa kanya. Okay mga idol. Ay mga idol, dagdag forma yan sa top load natin.
Hindi pantay itong ano, teka.
Wait lang.
Ah.
Bawasan mo to tayo.
Mga idol, kinakabit na yung uh,
Ah.
Bawasan mo nga muna to.
pangalawa.
Yung mga tornilyo, bawasan mo.
Ah.
Go, okay na. Ayan mga idol, ilalagay na. Ayan. So, napakasimple na lang. Ayan na siya.
Yan, sir.
So, ayan na mga idol.
Sir, sisenda kita ng ano nito ah.
Ah, sige.
Bumper.
Ayan mga idol, ang kanyang uh, design. At syempre, napakaganda. Ayan ang finish yan mga idol. Okay na yan. So, napakadali naman yan. So, ngayon mga idol, at samahan nyo naman ako, ipapa-register naman natin to sa uh, L T O. Kasi pag naglagay ka ng uh, top load, kailangan nakaregister sa L T O mga idol. So ayan mga idol, dadalhin mo lang yan dito sa L T O. At uh, magbabayad lang tayo ng uh, one hundred mga idol. So ayan ang ating uh, roof rack mga idol. Ayan, so ini-stencil lang to sandali para ma-process. Hanap tong ano ko, tong uh, resibo ko. Ayan o. Oh. So kahit pa paano, nagdala na rin ako yung resibo ko sa online. Ayan mga idol, dinala ko na rin. Pero hindi man hinanap eh. Ang hinanap lang ay O R C R. Kailangan meron kayo. So ayan po mga idol, meron na po tayong uh, registration ng ating uh, roof rack.